Nakita mo na ang hubad na katawan ni Yda. Ano ang nakapagpasyak sa'yo sa nakita mo sa kanya?
Ay. Na-shock ako kasi ang hot, ang super hot pa din ni Yda.
Talaga?
<laughs> Di ba? Alam mo naman natin yun eh.
Gusto-gusto ba ng mga ganun babae talagang parang gapalanggana yung mga alaga sa dibdib?
Well, ako personally kasi I don't really have much of a type. Although ako personally, dati nung bata ako, parang mas gusto ko yung mga model type na very thin, na ganyan.
Ah, okay.
Pero for me now, it's really kung paano mo dinadala yung katawan mo eh.
Oo.
Di ba? And
Kaya paano nga dinadala ni Yda yung kanyang mga bola, di ba?
hindi, at saka at the same time, yung confidence eh. Actually, I think that's what makes a woman sexy.
Ah, yung confidence. Oo nga, yes. Oo.
Kung paano niya dinadala yung sarili niya, how confident she is with her body.
Mm. Ah, sige, Viva, VMX, tanong, na-Elia ka ba kay Yda?
<laughs>
<laughs> Tinabla, nag-init. Gaano init? Kasi siyempre, bakit ang ganda-gandang babae tapos nakita mo nakatiwangwang ang kanyang alindog?
Sino bang hindi, di ba? Si Yda, grabe yan. Isipin mo, yung mga fans niya from mga age ko hanggang mga bagets. <laughs> Kuhang-kuha niya.